Narito po tayo ngayon sa isa sa mga flood control project, no, dito po sa aming lugar. So, sa ngayon, usong-uso po ngayon ang balita, no, na tungkol po doon sa mga nasira at di mga napakinabangang mga flood control project. So nakakapanghinayang po na dapat po sana ang mga flood control project ay magdudulot ng kaligtasan sa lahat ng mga mamamayang Pilipino dito po sa ating lugar, no? Ngunit ngayon ay nasasangkot sa napakaraming kontrobersiya, no? Isa na po rito ay ang korupsyon. So patungkol po dun sa korupsyon, wala po tayong karapatang magbigay ng opinion para sa mga bagay na yon kasi may mga ahensya ng pamahalaan na nag-iimbestiga tungkol doon. Sa video po natin ito, atin pong pag-uusapan ang mga iba't ibang mga dahilan kung bakit nasisira ang mga flood control project at hindi mapakinabangan. Ito po ay base sa mga pahayag ng iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Ngayon ating pong pag-uusapan, ano nga ba ang mga iba't ibang dahilan kung bakit ang mga flood control project ng ating pamahalaan, no, ay nasira at yung iba po ay hindi napapakinabangan. So base po sa aking experience, no, bilang nagtatrabaho na rin po sa matagal na nagtatrabaho sa construction, at the same time, no, nagkaroon na rin po tayo ng mga iba't ibang mga project tungkol sa mga flood control, no, hindi man po sa gobyerno pero sa mga pribadong kumpanya, no, napasama tayo doon sa paggagawa. Unang-una po dyan yung mga riprap, no, mga retaining wall tungkol po doon sa mga bahay na ginagawa po natin na nasa tabi ng creek, no, nasa bangin. So kailangan magawan po 'yon ng magandang solusyon o magandang pamamaraan para maiwasan po yung pagbaha sa area, no. Disclaimer po, ang video pong ito, no, hindi ko po sinasabi na yung mga ginawa po naming project ay ako po ang nag-design kasi hindi po tayo arkitekto. Base po doon sa aming ginawang project, no, kami po ay may maayos na plano, no, na sinunod po namin yung plano. At the same time, under the supervision po tayo ng isang licensed na civil engineer. Kaya ko po nakita yung pagkakaiba, no, ng mga naging nagawa na po namin, no, at doon sa mga nangyari doon sa mga flood control project na atin pong nakikita na pinapalabas sa TV. So hindi naman po lingid sa ating kaalaman, no. Marami na po ngayong mga video na naglalabasan, no, marami na pong investigasyon, marami na pong mga larawan na pinapakita na Kung ano ba ang nangyari doon sa mga flood control project na ginawa nila. So base po sa aming nakikita rito, no, unang-una po nagkakaroon po ng problema bakit hindi mapakinabangan ang mga flood control project, no? Ay unang-una ay wala pong coordination. So paano ko ba nasabing walang coordination? So napapabalita ngayon, no, na maraming mga mayor na nagrereklamo, no, na ang mga nasa national government ay nag-implement ng isang flood control project na hindi dumaan sa opisina ng mayor. So yan po ang sinasabi nila, no, hindi po aware sila mayor na may nangyari na palang project sa kanilang nasasakupan. Kaya nagugulat na lang sila na may ganun na palang klaseng flood control project. So malaking bagay po 'yun na dapat magkaroon po ng coordination. Pag si national government po, no, ay gagawa ng isang project sa nasasakupan ni local government, ni mayor, so makikipag-coordinate siya, i-apply rin po nila yan ng permit. Ngayon, re-reviewin po ng opisina nila mayor yan sa city engineering, no, kung maayos ba yung plano, no, kung maayos ba yung budget, no, re-reviewin po yan. Ngayon, kung yan naman po ay wala pong mga violation, no, kung maayos naman po yung plano po niyan, so bibigyan po yan ng permit. So ganito po 'yon, no? Bakit kailangan po na magkaroon ng coordination sa local government? Kasi po halimbawa, kung ang national government po ay gagawa ng isang project, no, sasabihin kay mayor, i-apply ng permit, no? Ngayon naman po sila mayor ay magkakaroon po yan ng dialogo doon sa lugar kung saan gagawin yung project, no? Makikipagdialogo yan sa barangay, doon sa mga nakatira, no? Ipapaliwanag kung ano ba yung itatayong project. At the same time, yung mga naninirahan po doon, yung mga residente ay magbibigay po yan sila ng maaring magbigay ng suggestion, no? Maaring magbigay ng experience, no? Tatanungin ba kung halimbawa aayusin yung creek. So tatanungin kung hanggang saan umaabot yung tubig once kapag bumabaha, no, kung saan yung labasan ng tubig, daluyan ng tubig papunta po dun sa creek magmula sa kabahayan. So itinuturo din po yan, no, malalaman po ng gobyerno yan na ganito pa lang na-experience ng mga nakatira dito sa lugar na to. Malalaman din po nila kung gaano kalalim yung hukay na gagawin, gaano kalaki yung flood control, gaano kataas, gaano kalawak, gaano kakapal yung sementong ilalagay. Although may mga specification naman po yan na sinusunod yung ating mga engineer, no? Pero malaking bagay pa rin po na malaman din po natin yung kung ano ba yung na-experience ng mga tao doon sa area. Kaya po malaking bagay po yun na nagkakaroon po ng Ng pag-uusap tungkol doon sa kanila mayor, no, sa national government, no, kung anong ahensya man po ang nakakasakop sa pagpapagawa ng flood control project na yan, no, malalaman po yung side ng mga residente kasi may proper coordination. Ngayon, madalas nyo pong napapabalita, no, napapakinggan sa balita, napapanood sa TV, no, na sinasabi na kung kailan daw po nagkaroon ng flood control project sa kanilang lugar, no, lalo daw pong binaha, no, mas tumaas ang tubig, no, mas matagal mawala ang baha sa kanilang lugar dahil daw po sa itinuturong dahilan ay ang ginawang flood control project. So hindi na po ano sa atin yan, hindi po ito kuro-kuro, no. Maraming beses na po binalita sa TV, nagrereklamo yung mga tao na kung kailan daw po nagkaroon ng flood control project sa kanilang lugar ay lalo pang tumindi ang pagbaha sa kanilang area. So dapat po sana kung yan po ay nagkaroon ng consultation doon sa mga residente, no, na ipaalam kay mayor na maitatayong project. So malaking bagay po, no, na napuntahan po doon, nabisita yung area, no, nahinga ng panayam yung mga residente para at least nagawa ng tama. Upang sa ganun, yung ginawang pinang-budget po doon sa flood control project po na yan ay napakinabangan ng maayos at napakinabangan ng nakakarami. So yan po ang isa sa mga nakikita po natin, no, kulang po sa coordination. So pangalawa po dyan ay ang implementation and supervision. So paano ba nasabi natin na naging problema ang implementation and supervision? Unang-una sa implementation, no, kapag nagsimula na po yung project, no, may mga sinusunod po tayo na mga specification, no, gaano kakapal ang halo na gagamitin dyan sa area, gaano kalalim ang huhukayin, no, gaano karami ang itatambak. Kasi may sa bawat area po, sa bawat mga flood control project na ating pong ginagawa, no, may iba-iba po yung klase ng status ng lugar. So kaya malaking bagay po na dapat yan po ay nai-implement with the supervision ng mga civil engineer. So dapat po nasusunod yon kasi makikita po natin, no, let's say maayos yung plano, no, maganda yung pagkakagawa ng plano, maganda yung pagkaka na design ni engineer, no, pero nung ini-implement na o nung ginagawa na yung project, hindi na nasunod yung mga specification, no. May time diyan na makikita natin manipis ang nilagay nilang semento, no, kulang sa bakal, substandard ang halo, madaling mabitak, no, kaya doon nagkakaproblema.
Mayroon mga area na dapat ang halimbawa ang ginagawa po ay nilalagyan ng sheet pile, no? Instead na sheet pile ang ilalagay, ang ginawa po tinambakan po ng mga bato, tinambakan po ng mga adobe, no, para lang po magkaroon siya ng retaining wall. May diyan naman po na kailangang lagyan ng ganito kakapal na retaining wall, kinabitan ng retaining wall na manipis. May diyan naman po na kinabitan ng mababang PSI ng mga halo o ready mix, no? Yan po ang sa implementation niya nagka-problema. May diyan naman po na ang hinihingi halimbawa po is 20 mm na bakal, kinabitan lang po ng 12 mm na bakal, at ang pinakamasakit po niyan dyan ay wala po talagang bakal na nilagay. So maraming mga project na nakita natin na hindi po nilagyan ng bakal ang kanilang mga reinforced concrete, no? So although may mga plano po yan, no? Kaya nga po nang sinasabi ko, may mga plano po yang sinusunod. Pero kapag ka sa implementation ay hindi nasunod ng tama at hindi nasunod ng maayos ang plano, so nagkakaproblema dyan, dyan nasisira, no? May dyan naman po na kinakailangan lagyan ng halimbawa 5 metro na retaining wall ang area. So ang nilagay po, nilagyan lang po ng mababang klase ng mababang height ng retaining wall. So kaya po nung bumaha, no, pumasok ang tubig sa loob. So nung pumasok ang tubig sa loob, nasira na po ang retaining wall. So malaking bagay po 'yan, no. Tapos marami pa pong mga factor na bakit nasisira yung ating mga ginagawang mga flood control project, no? Kasi dahil po sa implementation, maaari pong hindi sumunod ng maayos sila foreman sa site, no? Hindi nila sinunod yung tama kung ano ba yung nakalagay sa plano. Kasi kung masusunod po ng tama kung ano po yung nasa plano, no? Masisigurado po natin na nagawa po yan ng maayos. Kasi ang plano po yan, kapag mali po ang ginawang plano, hindi po yan pipirmahan, hindi po yan mabibigyan ng permit, no? Kukwestiyonin niya na bakit ganito lang kakapal ang sementong ilalagay dyan, bakit ganito lang kalaking bakal ang ilalagay mo dyan, no? Bakit ganito lang kababa ang retaining wall na ilalagay mo dyan, no? Bakit hindi mo gagamitan ng sheet pile? Ba't bato lang ang ilalagay mo dyan, no? So ibig sabihin, nung ginawa yung plano, tama yung ginawa yung plano, tapos naaprubahan. Kasi nga wala pong naging problema sa plano. Nagkaroon lang po ng problema ay doon sa implementation, no? Sa execution ng project, doon nagkaroon ng problema, no? At isa pa po diyan yung supervision. O let's say O okay na po ang lahat, no? Pero kung yan po ay walang maayos na supervision, kasi po yung minsan, no, yung mga tao hindi niya nagagawa ng maayos, so kailangan po yang i-supervise, no? At saka ikaw bilang isang nagpapagawa, no, yung sa government, tapos maging yung nasa ano natin, yung mga contractor, no, dapat sinusupervise yung project, no? Kaya malaking bagay po yan na dapat na supervise ng maayos, no? Tapos may mga ano tayo na nilaga. Kasi kung halimbawa po, kung yan po ay no-supervise ng maayos, no, sa simula pa lang nakikita na po yan eh, nakikita na po yan kung may mali o tama doon sa kanilang ginagawa. Ngayon, pag mali, nasisita na i-correct, no? Hindi, ang nangyari dahil kulang nga po sa supervision, no, ay nagtuloy-tuloy yung maling gawa, no? Nagtuloy-tuloy na yung hindi tamang paggawa, substandard na mga materyales na ginamit, no? Hindi ko man naman po sa sinasabi na lahat, no? May mga project po na ganun ang nangyari, no? At hindi po yan natin maipagkakaila kasi marami na nga pong naipakita, marami na nga pong naibalita. So, yun po ang dalawa sa nakikita po natin, no? Yung coordination at the same time yung sa coordination and implementation, at the same time yung supervision, no? Yun po ang nakikita nating dahilan kung bakit nasira yung ating mga flood control project. Nakakapanghinayang, bilyon-bilyong halaga ng mga flood control project ang hindi natin mapakinabangan ng maayos, no? Dito po sa video po natin ito, no? Base po yan sa ating nakikita, base po sa ating obserbasyon, no? Yan po ang isa sa mga nakikita natin. May dyan pa po na mga project na inaproban, inokayhan, no? Na isa madalit sabi na i-release ang lahat ng budget, no? Hindi na check kung tama ba yung ginawa, no? Hindi na supervise, no? Inaproban. Tapos mga ilang buwan lang pagdaan ng bagyo, no? Nagkaroon ng problema, nasira po yung mga flood control project. So sayang, no? Nakakapanghinayang po. Tsaka ito po, disclaimer po, no? Ginawa ko po itong video na to, hindi po para magbigay ng kuro-kuro, hindi po para magbigay ng mga sarili-sarili ko lang opinion, no? Ito po ay base din po sa ating obserbasyon, no? Base po sa ating napapanood, base po sa nasusulat sa mga balita, no? Base po sa investigasyon ngayon sa Senate, no? Although may investigasyon na, hindi na po tayo makikialam doon. Yung sa atin lang bilang isang mamamayang Pilipino at isang taxpayer, no, nagpapahayag din po tayo ng ating saloobin tungkol sa nangyayaring problema ngayon, lalong-lalo na po sa flood control project at bilang isang construction supervisor. So nakikita po natin kung Saan banda sila nagkaroon ng mga pagkukulang at pagkakamali. At kung kayo man po ay meron man pong suggestion o meron po kayong idea, no, pwede po kayong mag-comment at sabihin po ninyo upang sa ganun ay makatulong din po sa mga susunod pa pong mga project ng ating pamahalaan, no, makatulong tayo upang sa ganun ay lalo pang mapa-improve ang serbisyo at kalidad ng ating gobyerno, no? Kasi naman po yung ginagawa ng gobyerno natin ay para din po sa atin yan, no? Nakikinig po ang ating pamahalaan sa ating mga suggestion, no? Sa ating mga opinion, pinakikinggan po tayo ng ating pamahalaan. Kaya sa muli po, dalangin ko na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman, no? Nakapagdulot muli sa inyo ng kalinawan sa mga kung ano-ano ba ang mga dahilan kung bakit hindi napakinabangan ng husto at nasisira ang mga flood control project na kasalukuyan ngayon na pinag-uusapan sa ating buong bansa. Sa muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless. So ito po ngayon, kung inyo pong makikita, ito po ang masasabi ko na isa sa mga maayos at nagawang tama ng mga flood control project, no? Kung inyo pong makikita, ayan, hanggang doon pa po yan paliko, no? So eto, ayan, kung inyo pong makikita, hindi po siya nasira. Tapos dyan po sa kabila, kung inyo pong makikita, meron din po yung retaining wall, no? Nilagyan ng retaining wall yung buong area. So ito po kasi, kaya ko sinabing ito ay matibay at nagawa ito ng tama tong lugar na to. Kasi ito, nandito po tayo ngayon sa may, ito kung inyo makikita, ito po yung, yan, San Mateo, ito po yung Marikina River, no? Yan po yung ilog, no, na nanggagaling magmula doon sa Montalban, no, papunta dito sa atin, palabas ng Marikina hanggang po makarating ng Pasig River. So ito, imagine po ninyo kung ito po, itong lugar na to, itong mga ginawa nilang flood control project na ito ay mahinang klase, no? Ito po kasi kapag malakas ang ulan ay umaapaw po ang tubig, tumataas yung tubig hanggang dun malapit sa may tulay, no? So ito, simula nung nagawa tong flood control project, no? Although hindi naman po nawala yung baha, pero hindi po ganun na naging kalala, no, ang pagbaha. So ibig sabihin, nakatulong siya ng malaki dito po sa amin, no? So ito po, nakatulong siya ng malaki sa amin. At the same time, kung ito po ay mahinang klase ng pagkakagawa po nila, itong tubig kasi na yan, pagka oras ng pagbaha dyan, may current yan, malakas ang current niyan. So winasak niya na sana to, no? Nasira na sana to. Ilang bagyo na ang dumaan, ilang bagyo na ang lumipas, no? Masabi natin na nagawa to ng tama, napakinabangan ng maayos ng mamamayan, no? Unlike sa ibang mga nakikita po nating mga project na nasira lang, nasira, hindi napakinabangan. So eto, masasabi ko na napakinabangan at nagbigay ginhawa, no, sa ating lugar. So ayan po, ito yung area. So doon po kasi kabilang side niyan, San Mateo. Dito po sa part na to is Quezon City. So hanggang doon po yan, no, may mga flood control pa po yan dyan. Nilagyan po yan ng mga retaining wall doon, no. Malaking bagay po na nagkaroon dito ng retaining wall, no, ay naibsan yung pagtaas ng tubig dito sa aming lugar, no. Maging yan doon sa kabila, naibsan po, no. Although bumabaha din naman po yan dyan, pero hindi na po kagaya nung dati, no. Mas nabawasan, ibig sabihin napakinabangan ng maayos. At the same time hanggang ngayon, no, ilang bagyo na ang lumipas, ilang taon na ang lumipas, no, hanggang ngayon ito pa rin, buo pa rin po siya, no. Hindi pa rin po siya nasisira. Kaya nasabi ko po na compare mo dun sa ibang mga flood control project na atin pong nakikita, nagawa ito ng maayos, nagawa ng tama.